Si Lamashtu ay isa sa mga pinakakinatatakutan at pinakamakapangyarihang demonyong nilalang sa mitolohiyang Mesopotamian. Kilala sa kanyang papel bilang isang demonyo na nagbabanta sa buhay at kalusugan ng mga ina at sanggol. Inilalarawan si Lamashtu na may nakakatakot na anyo, ulo ng leon, mga paa ng ibon at matutulis na kuko. Siya ang pinakamasamang bangungot para sa mga buntis na kababaihan dahil ang kanyang pangunahing gawain ay ang umatake at magnakaw ng mga bagong silang na sanggol, magkalat ng sakit at magdulot ng nakamamatay na lagnat. Sa mga sinaunang teksto, inilalarawan siya bilang isang nilalang na umiinom ng dugo at kumakain ng laman ng kanyang mga biktima. Ang halimaw na ito ay konektado rin sa pagkalat ng mga bangungot, kawalan ng kakayahang magkaanak at iba pang kasawian. Pinaniniwalaang aktibo si Lamashtu sa parehong espiritual at pisikal na mundo. Palaging gumagala sa tabi ng higaan ng mga babaeng malapit ng manganak at naghihintay ng tamang sandali para umatake. Dahil sa kanyang mapanganib na kalikasan, laganap ang paggamit ng mga anting-anting at agimat upang mapigilan siya at madalas na tinatawag si Pazuzu, isa ring kinatatakutang demonyo, bilang proteksyon laban sa kanya. Sa isang kabalintunaan, ginamit ng mga Mesopotamian ang kasamaan upang labanan ang kasamaan tulad ng paglaban sa apoy gamit ang apoy bilang huling paraan sa mga desperadong panahon. Ang kwento ni Lamashtu ay nagpapakita kung paanong labis na nababahala ang mga sinaunang tao sa Mesopotamia tungkol sa mga panganib ng pagkamatay ng mga sanggol at ang kahinaan ng mga kababaihan sa panahon ng panganganak. Isinisisi nila ito sa mga supernatural na puwersang lampas sa kanilang kontrol at si Lamashtu ang naging personifikasyon ng mga kasawiang ito.